Taho ni MyDay.
Hi guys! So alam nyo ba kung para saan tong tofu na to? So actually guys, ako ay gagawa ng minatamis na taho. So ito ang tofu. Ayan, lagay natin dito at i-steam lang natin. Alright? Buksan na natin to. Alright. So ayan. Actually guys, expired na to. <laughs> Actually, ilang araw lang naman. Mga one day lang. So, nakalimutan sa ref. So, ilagay natin siya dito. Tapos, ating i-steam. Alright, perfect. Nagka-craving din ba kayo ng taho? Tara, gawa na. Ayan. Ayan. So, expired to ng one day lang naman. So, ating i-steam. Pakuluan muna natin yung water. Right. Hold for a while. Perfect! Kumulo na siya. So, ilagay na natin ang tofu. Ayan, mainit. So, ayan guys. Ilagay na natin. Steam natin to ng at least 10 minutes. Alright? Alright. So, gagawa tayo ng anibal para sa ating taho. Kasi wala na tayong tapioca or anong tawag doon? Yung gulaman ba yun? Yung ano siya, yung bilog. Yung tapioca na bilog-bilog, yung parang sago. Ayan. So, i-anibal muna natin to ng few more minutes, okay? Ayan na, nag-melt na yung sugar and nagba-brown color na siya. Then, malapit na tong syrup sa ating taho. So, ayan guys, oh, diba? Dagdagan natin to ng konting water pa. Ayan, para mas maganda yung pagka-melt niya. Para mas perfect at mas masarap. So, ayan, tumigas na yung sugar and then i-boil lang natin ng few more minutes hanggang sa matunaw ng bonggang-bongga. Perfect. Then, after that, dagdagan natin siya ng konting syrup para mas malasa. Alright. So, kahit wala na siyang sago, masarap pa rin siya. Alright. Lagyan lang natin ng konting patak, mga dalawang patak, pwede na yan. O, diba? Para mas masarap yung kanyang syrup. Mix-mix na natin para matunaw din ang kanyang syrup. So, itong syrup na to is ginagamit to sa pancake. Kung gusto nyong gamitin, pwede rin yung i-syrup sa taho. It depends to you. Ayan guys, nag-melt, melt, melt na. Ayan. Palaputin pa natin ng konti para mas masarap. Perfect. So, pwede na to. Ayan, kunin na natin. Ayan, na-steam na siya guys ng 15 minutes.
At ating ganyan, ay, hindi siya ano, hindi pwede pala to gamitin. So, mas maganda to gamitin kasi mas manipis. Ayan, lagay natin dyan. O, diba? Ayan. So, nagka-craving ako. Ganito lang gawin natin, guys. Kung meron tayong extra tofu kaysa itapon, ganito na lang ang ating gawin. Right? Perfect. So, nipisan lang na. Ay, nalaglag siya, guys. Oh. Alright. Ayan. Nipis-nipisan lang natin. O, di feeling ko, guys, nakakain rin ako ng taho. At saka parang feeling ko, nakabili na din ako sa mamang nagtitinda ng taho. So, very easy. Ayan, mainit siya, guys, kasi in-steam natin siya ng 15 minutes kasi nga expired na to ng isang araw. Alright. Alright. Perfect. So, don't worry, okay pa naman yan kasi only one day. Pag sumakit yung tiyan ko, i-update ko na lang <laughs> kayo. Right? Right. Perfect na perfect. Ayan, manipis lang. So, wala akong sago. So, nag-thick na lang ako ng sugar and syrup para dito. And wala rin akong vanilla. So, ganyan na lang. Alright? Perfect. Ayan. So, sayang to guys. Kahit expired, kunin natin. <laughs> Hirap kunin. Alright. Then, lagay na natin yung kanyang sauce. Mas masarap pa sana to guys kung may sago. Pero wala akong sago. So, next time gagawa ako ulit with sago. Then, lagay na natin yung syrup. Alright. Ito yung kanyang syrup. So, mainit-init pa guys. Ayan, lagay na natin. Medyo malapot guys. Ayan ang kanyang syrup. So, nilagyan ko lang siya ng white sugar. Then, nilagyan ko siya ng syrup na yung yung nilalagay sa syrup na nilalagay sa tawag dito sa pan, yung cake, pancake, yan. Hinaluan ko lang siya konti para maging thick siya at sumarap. Alright, masyadong thick yung syrup ko. So,
Inulit. So, ayan, inulit ko guys. Ay, dinagdagan ko siya ng konting water. Then, pakuluan muna natin siya ng few more minutes kasi masyadong na-thick. Ayan. Perfect. Lagay muna natin dyan. Alright.
Takam na takam pa naman ako. So, ayan, pakuluan muna natin siya. Yung medyo lumapot konti kasi nasobrahan ako ng thick. Alright? So, tinanggal ko siya kasi hindi na siya maihalo sa ating taho. Perfect. Ganito siya katik. So, first time ko gumawa. Ayan, dumidikit pa guys, oh. Nakita niyo naman. <laughs> Alright, perfect. So, eto na guys. Tapos na. Ilagay na natin dito yung kanyang syrup. Okay, ilagay natin lahat para mas masarap. Right, ang galing. Perfect. So, ito na ang ating syrup. Mas masarap sana ito kung may sago, pero ilagay natin ito sa ref mamaya. Para mas masarap. Tikman natin guys. Sarap. So, ito na ang ating syrup na taho. Diba? Alright, perfect. Ayan guys. So, tapos na yung ating taho na walang sago. <laughs> Ayan, kainin natin. Ayan siya. Napadami ko yung sauce niya. Ayan. Walang sago guys kasi parang biglang cravings lang ako kaya feel kong kumain. So, sayang naman kung itapon kasi expired din siya ng one day. Ayan siya. Sarap. Matamis-tamis konti. So, ganun lang pala kadali gumawa ng taho. So, next time, bili na ako ng sago. Okay, so, thanks for watching. It's me, Day. Feel free to vlog lang. Ayan, wala siyang sago, pero pwede na rin. Yan.